Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA TV. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ayan, subscribe nyo guys. Sa mga hindi pa nakafollow sa ano ko, sa FB page ko, ayan, same name, KAMOTE KA TV din. Ayan, sa mga may concern, pwede nyo ka PM doon. And ayan, pag may time tayo guys, pagre-reply naman tayo. Yung mga importante lang na mga pwede nyo itanong ha. Yung mga walang kwenta-kwentang ano guys, bagay, hindi ako sumasagot sa mga ganon. Sa mga about Macau lang, about sa paghanap ng trabaho. Pero kung ibang usapan, ayan guys, pasensya na, hindi ko kayo marireplyan. Ayan, shoutout sa lahat, shoutout sa mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, sa mga gusto mag-Macau. Ayan, panoorin nyo guys yung mga vlog ko para magkaroon kayo ng idea and malaman nyo mga kalakaran dito sa Macau, especially sa maghahanap ng trabaho. Ayan, yung pupunta natin ngayon guys is isang place dito sa Macau na pwede nyo puntahan pag bago ka lang dito sa Macau. Especially sa mga pupunta dito ng Macau na walang kamag-anak. And especially yung ano, mga cross country, ayan. Yung mga sa Hong Kong. Ayan, sa pupunta natin ngayon guys is isang place dito sa Macau na pwede nyo puntahan pag maghanap kayo ng gamit. And bago lang kayo dito para makamura kayo. Ayan guys, yung lugar na to is pwede nyo puntahan. Especially wala kayong gamit. And yung budget nyo is limited lang, hindi masyadong ano, malaki. Ayan, normal yan siyempre, di ba? Magtitipid. Kailangan natin guys magtipid dito sa Macau. At saka hindi naman masyadong mahal yung mabilihin dito. Makakatipid ka talaga dito. Ayan, punta ka dito sa lugar na to para gusto mo makamura, bili ka ng rice cooker, kutsara, plato. Ayan, pwede ka rin bumili dito mga damit mura. Yun nga lang mga second hand, okay, okay. And pagtiyagaan mo muna kasi di ba wala ka pang trabaho, maghanap ka pa lang. And kailangan mo magtiis muna. Saka ka na bumili pag ano, pag naka-recover ka na, may trabaho ka na, di ba? Ganun. Sa ngayon is tipid-tipid ka muna. And ayan guys, tiyagaan nyo muna yung paghanap dito ng trabaho sa Macau. Tiyagain, sipag, siyempre yung prayer. Huwag natin kalilimutan yon. And kailangan mo talaga dito magtiyaga kasi para makahanap ng trabaho. Kasi kung wala kang tiyaga, eh, wala talaga. Oo. Sipag talaga. Diskarte din. At hindi, huwag ka lang mag-focus sa mga agency para mabilis ka makahanap. Kasi kung puro agency ka lang, yan, tapos di ka pa masipag, hindi ka pa araw-araw, wala ka pang diskarte. Guys, panoorin yung mga vlog ko para magkaroon kayo ng diskarte. Sinishare ko kasi dyan guys yung mga experience ko nung naghahanap pa lang ako ng trabaho. Kasi nung pumunta ako dito guys is tourist lang ako.
Tourist lang naman talaga ako. <laughs> Tapos, naghanap ako ng trabaho kay maingay. Yun, tapos yun, kahanap. And sinishare ko sa inyo yung mga karanasan ko para magkaroon kayo ng idea dito. And pwede nyo rin magamit yung mga tips ko kung gusto nyo gamitin. Baka kasi sa akin is effective. Iwan ko lang sa inyo kung effective din, di ba? Kung may sarili yung diskarte, pwede nyo rin, yun na lang gamitin nyo. Di ba? Malay nyo, mas maganda pala diskarte nyo. And yun, punta na tayo doon. And sa mga andyan sa San Malo, pwede kayo sumakay ng 33, 19, yan, 17. Andyan guys, ano, baba kayo ng Kiang Ngo. Yan. Dito kayo makakabili ng mga mura. Yan, mura lang. Yan guys, kung maghanap ka ng bahay, may mga vlog ako. May vlog ako. Search nyo lang yung tirahan sa Macau. Ayan, KAMOTE KA TV. Lalabas yun. And doon kayo magkakaroon ng ideas about sa mga tirahan dito sa Macau. And doon din kayo makakakuha ng idea kung saan, paano maghanap ng bahay dito sa Macau. Ayan. Doon. And sa ngayon, yung vlog ko ngayon is mga bilihan mo na na mura dito. Pwede ka rin tumawad dito. Example, 50, anong rice cooker, pwede mo tawaran ng 20. Dapat mano ka, magaling ka tumawad. Diba? Tumawad lang ah. Yan guys, dito kayo bababa sa Kiang Ngo. Kiang Ngo Hospital. Ayan, pwede kayo sumakay ng 18, 18A. Ayan yung mga bus na dadaan dito sa Kiang Ngo Hospital. Ayan o. 18B. Ah, 18A. Galing ka sa ano, San Malo, 8A, 19, 26. Pag sa Gabara, 18. 18B. Pag sa Bara. Ayan, dito ka bababa sa Kiang Ngo. Hospital yan. Tapos pagbaba mo, baba ka dito rin. Pagbaba mo ng bus, baba ka dito, punta ka doon sa dulo. Yan, lakad ka doon hanggang doon. Yan, sundin nyo lang guys yung instruction ko para hindi kayo maligaw. Di ba? Binibigyan ko kayo ng info para may idea kayo dito sa Macau. Di ba? Ganun. Para sa inyo yan guys. Para hindi kayo mahirapan. Lahat binibigay ko sa inyo guys. Mga info about sa Macau. Para pag dito na kayo sa Macau, hindi kayo mahirapan. Di ba? May idea na kayo. And alam nyo na gagawin nyo. Para hindi kayo may scam din. Diba?
Mag-ingat kayo sa mga Pilipino dito. Hindi lahat ng Pilipino dito mapagkakatiwalaan. Especially sa mga naghahanap ng trabaho dito. Ingat kayo guys. Especially sa mga post. Mga nagpo-post dyan sa social media about trabaho dito sa Macau. Ingatan nyo yan dyan. Huwag kayong mag-ano. Huwag kayo basta-basta. Ayan guys, dito na tayo sa ano, kanto pa lang. Galing doon tayo sa Kiang Hospital sa may bus stop. Nandito. Eh, may agency dito. Try nyo guys, magpasa dyan, oh. CB dyan, oh. Diretso yan doon. Diyan, oh, dito. Ayan, pag may makita kayong Chinoy dito, ayan, Pinoy, OFW store, ayan, ito. OFW to. Pag may nakita kayong ito, bilihan ng manok. Ito. Ayan. Dito kayo banda, liliko. Ayan yung OFW store yan, Minimart. Pinoy store yan. Galing tayo dun sa Kiangho. Sa kanto na to is, ayan, punta tayo dito. Dito. Tumawid tayo dito sa kabila, papunta dito. Ayan. Ayan. Ito kayo dadaan. Pagdating nyo dito, sa kanto. Kanto. Ayan, dito tayo pupunta. Yung palatandaan nyo dito is yung ano, yung, ayan yung ano, yung basura na yan. At may makikita tayong kaibigan.
Uy! Dito, pakita mo may dalawa.
<laughs> Hello, my friend. <laughs> Ayun, basurahan. Dito kayo pumunta, oh. Punta kayo dito. Yan. Ayan, mag-i-start yan. Makikita nyo na dito yung mga ano eh. Ayan. Umpisa na yan dyan eh. Dito na yan, oh. Kaliwa kayo dito. Meron din dito. Doon meron. Dito. Dito na yan. Paikot yan eh. Pag ganun. Tapos dito rin, oh. Ayan. Nandito na yun, oh. Dami.
Mura yung mga ano dito eh. Mura. Marunong ka lang tumawad dito. Kahit wala kang kasalanan, hingi ka ng tawad. Pag napatawad ka naman, makakabili ka ng mura. Ayan. Yung mga sapatos, oh. Ayan. Yung malita. Ayan, daming sapatos, oh. Ayan, mga kaldero, srola. Ayan, oh. Mga ano nga lang. Tiyagaan mo muna. Tiyaga ka muna. Ayan, chinilas. Ayan, mura na yan. Mga lima-lima, 20. <laughs> Yung UP. Ayan, dito na tayo, guys. Ayan. Mostly mga customer nila dito is Pilipino. Oo. 99% Pilipino. Kaya pag nawala mga Pilipino dito, lahat ng ano dito magsasara eh. <laughs> Magsasara sila dito. May Pilipino lang customer eh. Wala namang inchik na bibili. Mayroon naman mga pesa isa lang. Dito, ayan, mura. Mga pantalon,
2,000?
patos, yan. Yung tambak dito. Sir, kumusta? Wala pa, sir. Sa ano, try mo sa ano, sa Singwa. Lagi may kuta dun eh. Meron pa yun dun sa loob. Mura na yung jacket yan, sir, kasi summer na eh. <laughs> Dati ang mahal.
Oo, dapat mamili ng pang-winter.
Oo. Ngayon, dapat mamili. Advance na. Ito. Ano lang. Tiyaga ka lang dito maghanap ng ano, gamit. Ito, no? Ayun, mga rice cooker. Meron dito, yan, oh. Yan, rice cooker. Gamit sa kusina. Diyan na lahat. Mura. Ano ka lang ng ano dito, hingi ka lang ng tawad. Tapos, pag napatawad ka, yan, makukuha mo siya ng mura. O, kahit wala kang kasalanan, hingi ka pa rin ng tawad. Ganun lang. Ganun lang guys gawin nyo. Hingi lang kayo ng tawad. Oo. Magpakumbaba na kayo. Babaan nyo ng pride nyo. Kasi kung ma-pride kayo dito, mapapamahal kayo. Dapat babaan yung pride nyo para makamura kayo. Di ba? Dito ka hihingi ng tawad kahit wala ka namang kasalanan. Dito, oh. Ayan. Yan. Trick pan. Diba? Ano?
Jacket. Tsaka guys, wag nyo nang ano, wag nyo nang problemahin yung susot nyo pag nag-apply kayo. Kaya naman naka-short dito, pwede. Naka-short, pwede mag ano. Yan dito. Yan, meron pa dun. Dun banda. Dito mayroon. Yan dyan. Doon mayroon. Dito. Yan. Yan, may mga sapatos dyan. Sapatos, puro sapatos to dito. Yan. Mga may agency dyan, oh. Ayan ang agency, oh. Punta kayo dyan. Sir.
Vlogger ka sa ano, no? Sa Facebook.
Ayan, may agency dyan. Itong agency na to, guys, is hindi siya, pwede ka na. Nag-ano lang to eh. May QR sila dito. QR, ayan ang QR nila. Scan mo lang sa WeChat. Ayan. Ayan oh. Sa WeChat, scan mo. So na yun. Scan mo lang siya sa WeChat and then doon ka na magsisend ng CV mo.
Follow ko dun eh.
Eh, sir, salamat. Ayun, sir. Thank you. Ayan, mga kababayan natin. Sir. Yan. Black shoes, ayan oh. Pantrabaho.
相對濕度81%，外面間中有雨。
Yun lang guys. Sana nakatulong. Nakatulong sa inyo yung video na to. And ayan, tipid-tipid ka muna. Yun muna gawin nyo habang ano, habang wala ka pang trabaho, naghahanap ka pa lang dito sa Macau para makatipid ka. And pag nakatrabaho ka naman na, tapon mo na yun and bili ka ng bago, di ba? Mag-upgrade ka. Yun lang. Yun lang guys. Thank you so much. I love you all. And God bless sa lahat.